Idol, ito na yung natapos nila mga idol. Ito yung binackfill namin kanina. Ngayon may concrete na. Napakabilis nila mga idol. Natapos nila agad buong paikot. Good morning mga idol. Good morning. Dito na naman kami mga idol. Dito naman kami sa ibang site. Ayan mga idol ang aking kasama na ano, engineer. Engineer na may project. Ayan mga idol, dito kami ngayon sa iba naming job site. Dito kami pinadala ngayon kasi ang gagawin namin ay magbabackfill. Ayan, mga idol, magbabackfill kami. Ayan. Babackfillan namin dyan hanggang dyan sa may kahoy. Para mamaya alas 8 daw mag ano na, magko-concrete. Ano, kagaya niyang sa taas mga idol. Ganito, ganyan din ang gagawin dito. Ayan, kaya ibabackfill namin, ililebel namin dyan sa may kahoy hanggang doon sa dulo, paikot. Doon. Para makongkreta na mamaya. Kaya ito yung trabaho namin ngayon. Kaso hindi namin, hinihintay pa namin yung ano, aming operator. Yan yung aming operator dyan, no? Ayan mga idol, ito yung ano namin na backfill. Ayan o. Ayan mga idol, ito lang yung pag-backfill namin mga idol. Ayan. Hanggang doon sa kabila. Ayan. Pantay lang yan sa kahoy. Kasi nandyan na yung concrete mga idol. Ayan o. Ito yung gamit lang mga idol, yung spray. May kasamang pressure. Ayan mga idol, naka-ready na sila mga idol. Sila yung maglalagay ng concrete. Ayan, nandyan na yung concrete truck. Ayan, naka-ready na rin ang hose nila. Ayan mga idol. Ayan mga idol, ito na yung natapos nila mga idol. Ito yung binackfill namin kanina. Ngayon may concrete na. Napakabilis nila mga idol. Natapos nila agad buong paikot. Ang galing sa dulo hanggang dito. Yan, tapos na sila mga idol. Ito yung binackfill namin kanina. Ngayon may concrete na. May concrete na lahat mga idol. Bilis nila natapos. Mga idol, ang kinis-kinis ang paggagawa nila, oh, ang linis-linis. Napakaganda ng paggagawa nila mga idol. Tapos huhukayin na naman to mga idol. Huhukayin naman to sa ilalim. Ito, huhukayin na naman to. Tapos maglalagay na naman ng ganito ulit. Maghukay nito, paghukay. Maglagay naman ng isang ano, ganito. Tapos wala na, gagawa na ng building.